Ang Kautusan ayon sa Katuruang Kristo. Mga kapatid namin sa Ebanghelyo ng Kaharian, bago ang lahat ay lilinawin lamang namin na ang buong nilalaman ng pahayag na ito ay ayon lamang sa mga dalisay at sagradong aral pangkabanalan na masusumpungan sa kabuuan ng Katuruang Kristo na mismo ay sinalita at ipinangaral ng sariling bibig ni Jesus ng Nazaret. Layunin ng paglalahad namin ito na ihayag lamang ang katotohanan na sinasang-ayon ng lubos ng Katuruang Kristo o nitong Ebanghelyo ng Kaharian at hindi upang manira, bumatikos at ilagay o itindig ang sinuman sa kahiyahiyang kalagayan. Ngayon nga, kung ang sinuman sa atin ay totoong nakapanig at nananampalataya kay Jesucristo, ay hindi magiging mahirap sa kanya na maunawa ang lubos at isabuhay ang mga aral pangkabanalan na ipinangaral ng Kristo Jesus. Narito at ang pag-uusapan natin na aral pangkabanalan nitong Katuruang Kristo ay ang tungkol sa kautusan ng Diyos na ayon sa mga Hentil ay niluma na ng panahong Kristiyano o nitong Christian era. Gaano nga kaya katotoo ang pahayag nilang ito? Halina nga kayo at ating simulan ang paglilinaw sa makontrobersyal na usaping ito. Tungkol sa kautusan ay masigla at magiliw na ipinahayag ng sariling bibig ni Jesus ng Nazaret ang mga sumusunod sa Mateo Kabanata 5, talata 17 at 18 na ang maliwanag na mababasa ay ito. Huwag ninyong isiping ako'y naparito upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Ako'y naparito hindi upang sirain, kundi upang ganapin. Sapagkat katotohanang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mangawala ang langit at ang lupa, ang isang tuldok o isang kudlit sa anumang paraan ay hindi mawawala sa kautusan hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay.
Kung uunawain mabuti at pag-uukulan ng masusing pag-aanalisa sa dalawang nabanggit na talata ay hindi mahirap makita na ang lahat ay nasasalalay sa mga gawa ng kautusan. Sapagkat may kahigpitang minatwid ng sariling bibig ni Jesus na siya ay sumusunod sa mga kautusan ng kaisa-isang Diyos na nasa langit. Tungkol dito, gaya nga ng nasusulat ay kanyang winika sa Juan Kabanata 14, talata 31 ang ganito: Datapwat upang maalaman ng sanglibutan na ako'y umiibig sa Ama, at ayon sa kautosang ibinigay sa akin ng Ama, ay gayon din ang aking ginagawa. At sa Juan Kabanata 10, talata 24 ay ang pagbibigay diin niya sa nakaraang talata na ang maliwanag niyang wika ay ito. Sinagot sila ni Jesus, "Sinabi ko sa inyo at hindi kayo nagsisampalataya. Ang mga gawang ginagawa ko sa pangalan ng aking Ama ay siyang nangagpapatotoo sa akin." Ito ngang si Jesus ay ipinakita ang wagas niyang pag-ibig sa ating Ama na nasa langit, at ito'y sa pamamagitan ng masigla at malugod niyang pagtalima sa mga umiiral na kautusan ng ating Ama. Ano pat ang lahat ng kanyang ginagawa sa kapanahunan niyang iyon ay alinsunod sa pagsamba niya sa pangalan ng ating Ama na nasa langit. Ang kautusan kay Jesus ay hindi kailanman niluma ng panahon, bagkus ay pinatotohanan ng sarili niyang bibig na kahit tuldok ni kudlit man sa anumang paraan ay hindi mawawala sa kautusan. Sa gayon, ay maliwanag niyang itinuturo sa pahayagang ito na lubhang napakahalaga sa ikabubuti ng bawat tao sa kalupaan ang mga gawa ng kautusan. Sapagkat tungkol sa mabuti na hatid ng kautusan, ay tuwiran niyang winika sa Juan Kabanata 12, talata 50 ang mga sumusunod. At nalalaman ko na ang kanyang utos ay buhay na walang hanggan. Ang mga bagay na sinasalita ko ay ayon sa sinabi sa akin ng Ama, gayon ko sinasalita. Ito ang napakaliwanag na tanawin at nagsasaad ng isang tiyak na mabuting kahihinatnan ng sinumang tatalima sa kautusan ng Diyos.
Yan ang katotohanang sinalita ng sariling bibig ni Jesus na nilalaman itong Katuruang Cristo. Siya nga kung gayon ay ating pakinggan. Hinggil dito ay may nag-iisang nagtutumibay na kadahilanan kung bakit ang lahat ay inuutusan ng Diyos na maging tagasunod ng natatangi niyang kalooban na tumutukoy ng ganap sa kanyang mga kautusan. Gayon ang tahasang inilahad ng Diyos sa Ecclesiastes Kabanata 12, talata 13 ang tungkol sa kautusan na ang napakaliwanag na mababasa ay gaya nito. Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Katotohanan nga kung gayon na ang hantungan ng lahat sa buhay ng tao ay ang pagkatakot sa Diyos at ang pagsunod sa kanyang mga kautusan na nangatatatag magpakailan-kailanman. Sapagkat ang katotohanan na hindi kailanman maitatanggi ng sinuman sa kalupaan ay buong katungkulan pala ng tao ang pagsunod at pagsasabuhay nitong kautusan ng kaisa-isang Diyos ng langit at ng lupa. Sa kabaliktaran, ang buong kalahian ng mga Hentil ay nakalikha na ng bagong katuruang pangkabanalan na kung tawagin nila ay Ebanghelyo ng di pagtutuli, na kung saan anila ay bagong daan ng sinuman na nagnanais lumapit sa Diyos. Kung kaya ang kautusan ng Diyos ay inilagay na lamang nila sa sisidlan ng walang kabuluhang mga bagay, sapagkat ang kautusan anila ay napakaluma na at isa ng hukluban sa katandaan. Kaya't kinailangan na nilang palitan ng bagong likha nilang katuruang pangkabanalan. Subalit ang katotohanan na hindi napapag-unawa ng mga Hentil ay ito. Ang hindi pagsunod at pagtatakwil sa mga gawa nitong kautusan ng Diyos ay nangangahulugan ng kawalang pag-asa ng sinuman na matamo ang buhay na walang hanggan sa kaluwalhatian ng langit. Gayon din na ang pagtataksil sa kautusan ng Diyos ay ang napakaliwanag na pagtatalo sira sa buong katungkulan na iniatang ng Diyos sa balikat ng sinuman sa kalupaan.
Nangangahulugan din ito na niwalang kabuluhan ang lahat ng mga dalisay at sagradong katuruang pangkabanalan na sinalita at ipinangaral mismo ng sariling bibig ni Jesus ng Nazaret. Sa makadwid baga ay ang katuruang Kristo na tanyag din sa katawagan na Ebanghelyo ng Kaharian. Ito'y napakaliwanag na kasalanang mortal sa Diyos at tungkol sa sinuman na magkakasala ng gayon sa Ezekiel, Kabanata 18, talata 20, ay ayon sa sumusunod ang kanyang sasapitin. Ang kaluluwa na nagkakasala, mamamatay. Ang anak ay hindi magdadanas ng kasamaan ng ama o magdadanas man ang ama ng kasamaan ng anak. Ang katuwiran ng matuwid ay sasa kanya at ang kasamaan ng masama ay sasa kanya. Subalit, ang pagbabalik loob nga lamang sa kautusan ng Ama, ang katotohanang tanging makapipigil sa napipintong kamatayan ng kaluluwa na may sala. Ano sa palagay niyo mga kapatid? Sa katuruang Hentil pa rin ba tayo? O sa katuruang Kristo na? Ganito nga lamang iyan mga kapatid. Mula sa pananampalataya na hiwalay sa mga gawa ng kautusan, ay babalik tayo sa pananampalataya alinsunod sa mga gawa ng kautusan. Sa madaling salita, mula sa katuruang Hentil ay magbabalik loob tayo sa katuruang Kristo. At heto pa, mula sa Ebanghelyo ng di pagtutuli ay uuwi na tayo sa Ebanghelyo ng Kaharian na kung saan ay katubusan ng ating mga sala at kaligtasan ng kaisa-isa nating kaluluwa. Sa tuwirang pahayag ay tatalikuran na natin ang turo ng tao upang harapin at isabuhay ang mga dalisay at sagradong turo ng Diyos. Sa makatwid ay wala ngang iba kundi ang Ebanghelyo ng Kaharian o ang katuruang Kristo na mga aral pangkabanalan na sinalita at ipinangaral ng sariling bibig ni Jesus ng Nazaret. At sa pagtatapos, bawat saglit, bawat sandali, at bawat oras na nagsisilipas, ay hinihintay ng Ama ang ating pagbabalik loob sa Kanya. At iyan ang walang hanggang kadakilaan ng ating Ama sa atin na Kanyang mga anak. Kamtin nawa ng bawat isa ang mga biyaya ng langit na tumutukoy ng ganap sa larawan at wangis ng kaisa-isang Diyos na Ama ng sangkatauhan.
Ito pong muli ang inyong kapatid sa Katuruang Cristo na si Ricardo Joson Morales, na pansamantala ay namamaalam sa inyo. Asahan ninyo ang aming pagbabalik. Hanggang sa muli.